Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga S S S pensioners dito sa ating bansa. Good news mga ka-S S S, napakagandang balita nito sa lahat ng ating mga S S S pensioners. Talaga namang napakasaya ng inyong Pasko ngayon. Ating alamin kung sino-sino nga ba ang mga kwalipikadong makakatanggap ng kanilang thirteen month pay. Ang balitang ito ay nakalap sa Facebook page ng S S S.
Naku, Beth, ano ba itong ating pag-uusapan ngayong ah, umaga?
Yes, oo. Mm.
At ah, alam ko, ah, napaka-interesting na topic ito at napakagandang balita, lalong-lalo na sa ating mga minamahal na mga pensioners.
Maga. <laughs> Yes, oo. Pensyonado. Yes, oo.
At ito nga po, ang pagbibigay ng thirteenth month bonus for S S S pensioners.
Pensioner. So, maagang pamasko sa inyong lahat.
Ayan, naku. Ayan, definitely.
<laughs>
So, simulan na natin, Beth, ang diskusyon at alam ko, maraming nakatutok na sa atin, lalo na ating mga pensyonado din. Ano nga ba itong ah, ating binibigay na thirteenth month pension ng S S S?
Yes, oo. Oo, yung thirteenth month pension or bonus, isa lang yon. Kasi iba, eh, wala kaming bonus pero may thirteenth month. Iisa lang yun po. So, may extra tayong isang buwan nakatumbas na inyong pension na binibigay ng S S S.
Mm-mm.
Actually, nagsimula tayo December, para sa kaalaman ng lahat, December nineteen eighty-eight pa. Ito ay pinirma na ating mga Social Security Commission Resolution noong November ten, nineteen eighty-eight.
So, matagal na pala, no?
Oo nga, hindi na naramdaman. So, matagal nyo nang nare-receive.
Oo, talagang ah, ito'y pamaskong handog ng ah, S S S talaga.
S S.
So, ito kasi, di ba, Beth, ah, sinasabay ito doon sa regular benefit o thirteenth month na nabi- nabibigay din sa mga pribadong sektor ng mga empleyado na naging practice na.
Yes, oo. Mm-mm.
At talagang ito, I understand, parang nineteen seventy-five pa ito pinatupad, ano, sa bisa din ng ating ah, mga presidential decree nung time pa ng ating Pangulong Marcos.
Yes, oo. Oo, yung thirteenth month.
Mm, thirteenth month. At ah, yan nga, sino-sino ba, Beth, ang makakatanggap nitong ating thirteenth month bonus?
Mm-mm. Lahat ng pensyonado na ay makaka-receive, kabilang dyan yung ating partial disability, na makatanggap na aprubahan ng twelve months mahigit. Then yung ating mga death survivor, saka yung ating mga retiree pensioner.
Mm-mm. Mm-mm. Dun sa ating mga partial disability pensioners, kung halimbawa, ah, nabigyan siya ng Pensyon, ba, twelve months.
Mm.
Pero ang kanyang, ah, hindi, ang kanyang ano, pensyon na approve, na aproba ng January, halimbawa ng twenty eighteen, at magtatapos ng December kasi twelve months.
Yung tatakbuhin, oo. Mm. Mm.
So, meron siya.
Kasama pa rin.
Mm. Pero kung halimbawa, yung kanyang, ah, partial disability naman na-approve lamang hanggang October, meron pa ba siyang matatanggap na thirteenth month?
Ah, wala. Yan yung hindi pensyon, lump sum lang yan kasi kahit binigyan ka naman ng June pero twelve months siya, aabot pa rin yung December niya. Ma- mapapaloob pa rin dun sa twelve months ko.
Mm-mm. Pero kung hindi talaga umabot sa buwan ng December or less than twelve, mm-mm.
Mm. Ah, oo. So, wala.
Wala, ayan po ha. Nako, kasi maraming tumatawag din sa atin na humihingi ng <laughs> thirteenth month. So kung hindi po talaga kayo umabot doon sa required number na twelve months na, at nasakop yung December, wala po kayong matatanggap.
twelve months period. Mm. Oo, pag hindi talaga sumakop.
At ayan.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!